Hello guys, ah, dito pa kami sa hotel. Ah, paalis na rin kami, nag-aayos na kami. Kasi ano na, mag, magsi-six na din. So, bibiyahe na naman kami guys ng mahabang mahabang biyahe talaga. No, so at least nakapahinga na kami, no? So ito na, ito na yung mga gamit namin. Ayan, yan guys, no? So, lalabas tayo. Ayan, ayan yung ano na. Lalabas po tayo guys. Ayan, kasi napakaganda po ng ayan. Lalabas tayo dito. Ayan. Ito po yung harap ng hotel namin, guys. Wow. Ang ganda. Tingnan mo, guys. Ayan. Ang- So, nandito kami sa Allen. Ayan. O, di ba? Napakaganda po ng view. Ayan, ayan. Ayan. Guys. Ayan. So, hanggang, hanggang dito yan. Ito, tapos yan yung C R. Dito po yung ano, ayan. Ayan. So, alam niyo ba guys, ang ganda ng hotel na inano namin kasi talagang harap din ng dagat. Ayan guys, oh. Ayan. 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 So, ang ganda talaga ng tanawin dito guys, no? So, so hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, bye. God bless po.